Magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito ay ating hilig, mangulikta ng barya. Kaya tayo nandito nagsisili ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon. Ayan po. Magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber ko sa kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel po. Ayan. Aanyayahan ko na sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot sana ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Meron na naman tayong pag-uusapan barya guys, at ito po ay barya na sinaunang barya pa. Ayan. Sinaunang barya. Ayan, sinaunang barya ang ating pag-uusapan. Year nineteen ninety-two, nineteen ninety-two. Ni Francisco Baltasar po, ang nasa likod po ay isda. And then ten centimos po, ang scientific name po niyan ay Pandaka pygmaea. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po. Period, Republic nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins. Years, nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety-four, value nito ten centimos. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po niyan ay aluminum. Ayan. Maselan po yan. May bigat lamang itong one point five grams, may haba pong nineteen millimeter. May kapal po naman itong two point three millimeter. Hugis po bilog. Orientation niyan ay medal alignment. Itinigil naman ang paggamit ng Pilipinas sa barya na ito noong January two, nineteen ninety-eight. Number N two four six zero. Reference number K M two four zero. Ito pong year nineteen ninety-two, ito po ay ten percent. Ayan. Wala po pong maipakita ang ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa sa barya na ito. May price na po ito doon sa ating numista. Kung tawagin ng ating mga kolektor, binigyan na po ng presyo. Yung kanyang fine ay twelve pesos, very fine twelve pesos, extra fine ay forty-three pesos. Dako tayo sa kanyang presyo. Doon sa ating e b dot com, nakikita ko tayo nagbebenta doon ng five dollars nito. Nasundan po ito ng three point nine nine dollars. Yung pinakamaliit po ay two point two five dollars. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H, may nakita ko tayo nagbebenta doon ng fifty pesos per piece. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo, sagad na. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.